Hi guys! Bagong umaga, bagong pag-asa. By the way, it's nine A M ug by the way, naa mi karon diri sa Jubilee Beach. Oh, sayo kay mi diri ang nine. I mean nine or ten. Hindi ko na sure. Pero while waiting, nandito na naa mi diri sa dulaanan karon. For now, naghulat, nagbantay kog bata. Naghulat mi kay nagbook sila og yacht nga sakyan nila. Na sila plan nga magpadagat-dagat diri, magpa ano, magpalutaw-lutaw, I mean, pampawala sa stress nila. Na sila ano kay naa man ang mga iyaan sa ako ang amo. So ilahang giplan nga mag-yacht. So duha mi ka ano, duha mi ka yacht. Ang isa didto atong mga didto ang inahan sa akong amo. Nya kami pod sa akong amo kauban ang akong alaga. So karon nagbiyahe na paingon sa tunga. Kita lang ako daghan kay sila og mga ano. Minus ra kaayo karon ang mga nasakay. I mean, gamay ra ang mga nagsakay karon nga panahon, di pa kay siya ano. Init man gud kaayo buntag sayo pa gud. Sayo pa gud ni para diri ah, kay ang ilahang kuan diri dapat hapon, hapon dapat, pero karon nagsayo kay mi, init kay na, oy my God. Grabe na kainit di ana, tunga-tunga. Sa inan kag one hour ang among biyahe ana. So karon na sa akong mga gibidyohan kanang sa unahan mga ano na siya, mga building na siya. O beach pud na diha sa unahan, mga naay mga ano dira nagligo-ligo, naa poy mga padulaanan. So, sa diri nga dapit parang na feeling nako nga Titanic. <laughs> Nak, ko Titanic. Ko kulang lang gid kog Jack diri dapita ba. <laughs> By the way, kanang area diha ani gyud na siya da sa unahan. Nay nakakuan diha ba nga naka-stock nga barko. Pero wala na ako siya nabidyohan. Ug kana nga part siya, part na siya sa murag isla na siya diha, dry nga ano, desert siya na sa isla. By the way, kani nga time pauli na mi ani. Diha na mi sa ano, pabalik na mi ani nga time, hangin-hangin siya ha, naka life jacket ba for safety na siya. And by the way, mao na niya nga mo kuan kusog ng padagan niya para pabalik. Kusog kayong tubig o nindot kay siya tan-awon. So, mao ra to guys. See you next time. Bye.